Mga idol at kabayan, breaking news! Matapos maglunsad ng pag-atake ang ilang grupo na kontrolado ng Iran sa Iraq at Syria at ang paglunsad ng mga missile at drone mula sa Houthi sa Yemen at ngayon ang Hezbollah sa Lebanon, Amerika, inabisuhan ang U S S Dwight Eisenhower Carrier Strike Group na maghanda na. Dagdag pa dito, inactivate na rin ng Department of Defense ng Amerika ang pag-deploy ng thaad missile at mga karagdagang batalyon para sa Patriot missile sa buong rehiyon ng Middle East para sa proteksyon ng mga tropang Amerikano at sa pagtatanggol sa Israel. Walang may gusto ng digmaan mga kabayan, pero wag nilang hamunin ang Amerika dahil iba ang lakas na meron si Uncle Sam. Kagabi, isa na namang miyembro ng Hamas ang nasawi sa ginawang operasyon ng Israel Defense Force. Hezbollah, walang tigil na binomba ng Israel. Ito ay matapos sabihin ng Israel Ministry of Defense na pinili ng Hezbollah na sumali sa digmaang ito. Sila ay magbabayad ng malaki. Ayon sa panibagong impormasyon, grabe, apat na cruise missile at labing limang drone ang pinabagsak ng barkong pandigma ng Amerika na inilunsad ng Houthi sa Yemen. U S S Dwight Eisenhower Carrier Strike Group handang-handa na sa digmaan. Naglunsad ito ng mga fighter jets upang ipakita ang puwersa ng Amerika sa mga kalaban. Kasunod ng mga detalyadong talakayan ni Secretary Lloyd Austin the third kay Pangulong Biden sa kamakailang mga pag-atake ng Iran at ng organisasyong nasa ilalim ng Iran's umbrella sa rehiyon ng Gitnang Silangan, nagbigay ang Secretary of Department of Defense ng karagdagang hakbang upang higit pang palakasin ang postura ng Amerika sa rehiyon. Ang mga hakbang na ito ay magpapalakas sa deterrence area, dinagdagan ang puwersa ng proteksyon para sa mga tropang Amerikano sa rehiyon at tutulong sa pagtatanggol sa Israel. Una, inilipat nito ang paggalaw ng U S S Dwight Eisenhower Carrier Strike Group sa Central Command Area of Responsibility. Ang Carrier Strike Group na ito ay karagdagan sa U S S Gerald Ford Carrier Strike Group na kasalukuyang tumatakbo sa Eastern Mediterranean Sea. Ito ay higit na magpapalaki sa puwersang postura at magpapalakas sa mga kakayahan at kakayahang tumugon sa isang hanay ng mga hindi inaasahang pangyayari. Inactivate din ng Secretary of National Defense ng Amerika ang pag-deploy ng Terminal High Altitude Area Defense o thaad Battery, pati na rin ang karagdagang batalyon ng Patriot Missile Defense System sa mga lokasyon sa buong rehiyon upang mapataas ang proteksyon ng puwersa para sa mga tropang Amerikano at kaalyado. Bilang panghuli, naglagay din ang Department of Defense ng Amerika ng karagdagang bilang ng mga puwersa sa paghahanda sa pag-deploy bilang bahagi ng maingat na pagpaplano ng contingency upang mapataas ang kanilang kahandaan at kakayang mabilis na tumugon kung kinakailangan. Dagdag pa ni Secretary Lloyd Austin the third, patuloy nitong tinitingnan at ikinukonsidera na dagdagan pa ang pag-deploy ng iba pang mga kapabilidad sa rehiyon kung kinakailangan. Pinatunayan ng Israel na hindi pa sila tapos sa Hamas. Isa na namang commander ng Hamas ang nasawi sa Israeli airstrike sa kanyang bahay sa gitna ng Gaza. Kinilala ang Hamas commander na si Talal Al-Hindi, isang Al-Qassam Brigades commander. Ang Al-Qassam Brigade ay isang military wing ng Hamas.
Matapos pumutok ang balitang na-intercept ng isang U S destroyer ang mga missile at drone na inilunsad mula sa Yemen ng Houthi, isang teroristang grupo na nasa ilalim ng Iran umbrella. Ayon sa bagong impormasyong ating nakalap, apat na missile at labing limang drone ang pinabagsak ng U S S Carney. Ibinahagi ng barkong pandigma ng Amerika ang mga larawan nakuha sa panahon ng kanilang pagsupil sa mga nasagbanta. Isa pang carrier strike group ng Amerika, ang U S S Dwight Eisenhower, ay nagpapakita ng puwersa. Ito ay nagpakita ng kanilang bangis sa pamamagitan ng paglunsad ng mga fighter jets nito sa Atlantic Ocean. Ayon sa post nito sa kanilang social media account, ang aircraft carrier ay magbibigay, and I quote, ng National Command Authority flexible at warfighting capability.
Laban Pinas.